Mag-exercise tayo mga guys. Ayun kay hindi ako sinama sa hospital. Nung isang araw para akong himatayin, oy. Antok na antok ako. Siyempre, trabaho pa sa bahay. Ang hirap. Pero, yan. Sabi nga, laban lang kahit yung cellphone ko. Nagfa-fog man yung <laughs> cellphone ko. So, ayan, ganyan lang guys, mag-exercise ang inyong auntie. <laughs> So, idamay na natin yung ating kaliigan. Mag-jacket ako guys para pawisan ako. Kasi, ako lang yung may goiter na walang pawis. Ang ibang may goiter, pinapawisan. Ako, ako mayroon akong goiter pero hindi ako pawisin. So, ayan yung ating face mook. So, hindi pa ano yung pagmumukha ko. Kailangan ko ng sunscreen. Okay. Pero ma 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 mawala din yan mamaya. Kay pawis. So, ano tayo? Masyado ma'am, ano eh. Kaya gusto ko mapawisan. Ayo, ganun pala. Anong oras na? Alas nuwebe. Pero gusto ko mapawisan. Bahala na to. Maglakad lang naman ako. Di man ako natakbo. Kasi yung natakbo ka guys, no? Yung mag-exercise ka natakbo. Habang tumatagal, sisira yan tuhod mo. Eh, ilang isang taong mahigit na ako lumalakad. Lalakad lang talaga ako, hindi ako natakbo. Kasi once gawin mo yan araw-araw, tatakbo ka ng takbo. Tapos yung edad mo patakbo rin. Sira yan, buto mo, yung ano mo, tuhod mo dyan. Maano yan, ma, ma-injured. Kaya ako, lakad lang talaga ako. So, nasa tao yan kung kaya ninyong tumakbo sa ganong edad, sa ganitong edad, go lang. Kaya ako kasi, ano ako, hindi ako pwede. Kasi mayroon akong problema sa buto.
So, dagdagan ko pa ba? Ganon. So, hanggang sa muli. Babush!